Magbigay lang po tayo dito ng konting reaction ano. Dito sa trending na trending ngayon, dito sa very popular na kay Elias. At yung issue niya sa kanyang manager na grabe, ito'y siguro itong issue na to kalat na kalat na buong mundo kasi sobrang sikat naman tong si Elias, very famous talaga siya. Kahit saan kilalang kilala na siya. Sobrang dami nga nitong mga naka-line up na mga kanyang mga concert. Ganon. Sobrang yung ano niya eh, katawan lupa niya eh, pagod na pagod na sa mga concert niya. Grabe. Talagang very popular siya. At dito nga po, ano, may nagtanong sa kanya tungkol dun sa page niya kasi nagkaroon din po ata ng issue yung kanyang page. Eh, ang sabi po niya, pag nagpo-post daw siya ng, pag pinopost daw niya si Abby, bigla nawawala kasi yung manager daw niya may access daw dun sa kanyang page kaya pinapadelete daw kasi yung page daw na yon hindi daw yon pang-post-post lang. Pang-business daw yon, pangkabuhayan. At ito po, panoorin po natin tong iba pa, napakarami pong issue. At uh, bahala na po kayo kung anong masasabi niyo dito. Basta sa akin po, no, ang opinion ko po dito, eh sana po yung sa manager, sana po yung personal life, wag na niyang anuhin yon. O sa akin lang ho, opinion ko ah, wag na niyang pakialaman yun basta sa kanyang ano lang, yung kay Elias, wag na niyang pakialaman yung personal life. Kasi personal niya na yun eh, hindi naman niya minamanage yun eh, minamanage niya yung pagkanta-kanta lang eh ni Elias. Diba? Yun ang pagkakaintindi ko. Eh, parang lumampas na ata. Yun ang mga naririnig ko, mga issue-issue, basta marami pong issue. Marami pong lumalabas. At papanoorin po natin tong konting, uh, konting video na kahapon eh, kasama niya itong napakagaling na abogado na si Attorney Torreon na sobrang famous din tong attorney na to.
Tungkol sa inyo ha, what's the, ano na ba intimate relationship with you?
No comment ko na.
Sige, thank you. Uh, follow this.
Follow-up question.
But I like the question.
Go ahead.
Ah.
I'd like to ask, uh, kumusta ang atong imong pamilya, sir?
Okay ra, okay ra may pamilya. Wala may kuan, wala may problema sa mga siguro sa ila may problema, pero sa mga wala problema.
Murag na katidubakay ba to sa una dong kung ah, si ah, si ma'am ang imong uh, misis o si ang imong manager sa social media, naka-apekto ba ni sa imong performance niya sa imong mga gigs?
Kaya syempre, syempre as a part, as a partner sa akong pinalangga, syempre, og dauto ng ato ang pinalangga, syempre, mo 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 maapekto gyud, maapektuhan gyud pud akong performance kasi dili lapas naman sa boundaries gyud. Oo. So mo lang ta.
Wala ko gita, wala oh, para maklaro gyud kay wala ko gitubag kagabi at sa press con ni ano ni Manager Beverly.
Ah, so now, uh, issue na na siya sa korte, ma'am. Ah, ang korte na yung mag kuan na na.
Apil, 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 sa
Oo. Ah, giapil na diri tanan tanan.
Katong sa page nimo sir nga iyang gi kuan gi claim.
Dilitan ko no.
Oh, about sa page po, ah, kuan. Sa karon na siya access akong page. Oo, mo nang kuan, mo nang makita ninyo nga na ako'y i-post kasi abigay akong kauban, matingala mo nga mawala. Tungod kay gina-delete na niya. Kay na siya access ako ang kuan, na siya access ako ang ah, page kay sama siyang gina sa iyang giingon ang page daw is dili daw ni pang kuan, ah, dili pang ah, pang post post lang. Kay ang page daw nga akong gihimo is business daw to. Is actually pang pang bukid ra man gud to, no? Ang bundok ra to.
Yes, na may pagmahay nimo nga gikan sa from nothing nga suloy-suloy sa una dinhi sa hospital power si M C Eskwela pa ka hangtod nga naging famous na karon, doon may pagmahay nimo nga may pagwa na lang ko na famous bro ana nga mga panahon.
Siyempre, ah, sa kuan, nagi gamay nga kuan nga, naipagmahay gamay. Pero as of now nga na, okay na. Kung kayo kasi magalingon nga, ah, okay ra man di at least kuan, nakamata na ta sa kamatuoran. Okay na ang tanan at least nga, dili dili ta ingon nga mosalig dayon sa mga tao.
Kamusta ang imong ginikanan? Labi na pagsikan natin, pinangga nimo imong mama no, imong papa. Kamusta? Ang sitwasyon karon?
Okay ra, okay ra akong ginikanan, wala pa sila problema. Ah, ginaingon lang na, okay ra na mo, agi ra ng tanan. Ah.